Palalakasin pa ang bilateral labor relations ng Pilipinas at bansang Finland. Samantala, paigting naman ng Pag-Abot program ang serbisyo publiko sa pamamagitan ng pagpapatibay ng kanilang Implementing Rules and Regulations o IRR. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Umarangkada na ang Philippine-Finland Friendship Week. Palalakasin nito ang bilateral labor relations, cultural cooperations at people-to-people connections ng dalawang bansa. Tampok sa programa ang maagang selebrasyon ng Kapaskuhan, gayon din ang iba't ibang delicacies na nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon ng dalawang nasyon. Pinagtibay ng miyembro ng Pag-Abot Interagency Committee ang Implementing Rules and Regulations ng Pag-Abot Program. Layo nito na palakasin pa ang Pag-Abot Program na mithiing makatulong at bigyan ng nararapat na serbisyo ang mga pamilya at individual maging ang mga nasa vulnerable sector na nasa lansangan. Nais din ng programa na maiangat ang kalagayan ng bawat benepisyaryo tungo sa isang maayos at produktibong pamumuhay. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.